Sir at ma'am, mga paps, meron tayo ngayong rides. We're going to Infanta, Quezon. So, ito na. Paps. Ay, okay na po. Madam. Pero, guys, nandito na tayo ngayon sa Tikling, kung saan nandito yung rotonda papuntang Pasig, papuntang Antipolo. Tapos dito sa kabila, syempre, papuntang Taytay. Ayan. Yung tinatawag nilang Tikling. Tayo ngayon sa arko ng Antipolo. We are entering to Antipolo.
A few moments later.
<laughs> Guys, alam niyo ba itong shortcut na to? Dito kami pinadaan ng Google mapuntang Shell Boso-Boso. <laughs> Ayun natin sila. <laughs> Sige, pasok!
Hindi na tayo dadaan yung pabalik mamaya.
Palawak ng daan dito ng Antipolo. Yun, no?
So ayun nga mga paps, after ng mga ilang minuto nakakita tayo ng Shell Boso-Boso. Ayan, kung nakikita nyo, napakaganda ng view dito at makapal pa yung fog dahil medyo maaga pa. After na ilang minutes na mag-uusap-usap at nagdasal, so magpe-prepare na kami, paakyat na kami ng Infanta going to Hidden Paradise. So guys, let's go, samahan nyo kami. So after ng mga kurba-kurbada, mga sigsag-sigsag, banking-banking, so tumigil muna kami dito sa dulo ng Marilaque Highway para bumili ng aming mga kakainin para pagdating doon is dire-diretso na tayo.
Woo! Sarap! Right! Grabe yung pag guys, oh.
Early morning engines roar.
Para ka nasa Baguio! <laughs>
Helmet on, we hit the floor.
Grabe, oh.
Sunrise paints the winding way.
Alright!
Skyline view, goodbye to gray.
Ayan na. Santa Maria, Laguna na tayo.
Cool breeze sa Chico dumaan.
Right!
Kasabay ng ingay ng daan. Taytay to Tanay, feel the beat.
Woo!
Freedom's rising with the heat. Riding high through the clouds and pine. Wheels hum low on the mountain line. Every curve tells a story untold. Infanta's calling, The air turns gold, chasing horizons, we don't look back. On the Marilaque, we're free at last.
Hindi, sige lang ate, thank you.
Tambay muna sa lookout point.
Meron pa ako. <laughs>
Kapit kwento, walang disappoint. Laiban Falls, tanawin ng ginto. Moments like these, di matutumbas ito. Ride again, pakaliwa sa twist. Puso ko'y parang na-miss. Clouds below, para tayong lumilipad. Each kilometer buhay ang nadadagdag. Riding high through the clouds and pine. Wheels hum low on the mountain line. Every curve tells a story untold. Infanta's calling, the air turns.
After ng mga ilang oras na biyahe namin na napakalamig, napakaganda at napakasolid na view at punong-puno ng fog na halos mag zero visibility, is nakarating na tayo ngayon dito sa Hidden Paradise. So ito yung mga kasamahan natin.
Linaw ng tubig oh, kahit masama ang panahon. Hindi siya lumalabo. Hidden Paradise, lamig ng tubig. Ah!
So ayun guys, masyadong tahimik dito dahil wala masyadong tao dahil hindi nga maganda ang panahon kaya kokonti ang bisita ngayon dito. So ayun guys, kung may mga nalilimutan kayong chichirya, maalak, inumin, tubig, meron sila dito. Ayan, may mga nagtitinda rin sila dito at nagsiserve ng mga iba't ibang pagkain. So ito sa tapat natin, kung nakikita nyo, ito yung nasa 6 feet na pool. Medyo malalim yan, hindi po yan pambata mga guys. Ayan, meron din sila ditong running water sa lababo. Ayan, kung napapansin nyo, ayan. Running water po yan nagagaling sa bukal mismo. Tapos ito po yung pangalawa is yung kids pool na pambata. And nakikita nyo yung tatlong bahay na yan, transient na po yan. Solid guys, solid dito. So ayun mga paps, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa Hidden Paradise habang walang mga tao pa dito at mga bisita. Pero I think wala nang pupunta kasi hindi mga maganda ang panahon dito ngayon. So ito, silipin natin yung common CR nila. Ayan, may nakalagay naman note, do not leave your belongings unattended. Ayan. Ayan po yung CR nila dito. Then ito sa pinaka-side na to, napadulo. Ayan, dati wala po ito eh. Ginagawa pa siya. So ayan po yung mga rooms nila na pwedeng pang overnight, no? Nadagdag na din pala yan. So ito pa yung mga ibang running water na human made. Ayan. Medyo malalim din po yan mga paps. Umabot din siya ng 6 meters. Ito sa kabilang side is pang kids. Mga pambata naman siya.
And the other side, ayan, kung may nakikita kayo dito ang ganyang cottage, yan. Halagang 800 pesos na po yan guys. Ito, meron din sila ditong nipa hut, yan, na good for 10 packs. At ayan, syempre yung human-made na parang falls. So, itry natin maligo ngayon guys dito. Sabi nila, napakalamig daw ng tubig dito. So, itatry natin maligo. Tara! So guys, kung gusto nyo maligo dito sa part na to, medyo malalim to, lagpas tao siya. Actually, lagpas ulo siya. So, hindi siya pwede sa mga bata. So, ingat-ingat lang. So, ayun, nagbabad tayo dito sa running water na man-made na falls nila para matanggal yung lamig natin. Pero sobrang lamig talaga niyan guys, promise. Pwede ka magbabad dito ng beer at sigurado naman lalamig talaga to.
Ah, shoutout to daw kay sir.
Shoutout kay ano, kay Ramil Africano. Ayan, tao sa bakla.
Mga tropa ni sir, malalakas ata sa bakla.
Oh. Shoutout kay JB Bertame, tigil mo ng pamamakla mo. Bagong buhay ka na.
Ah, grabe naman oh. Kuya, magbagong buhay ka na. Mambabae ka na, huwag kang mambakla.
Oo.
<laughs> Kaya mga tagasan kayo?
Pagbilao, Pagbilao.
Ah, Pagbilao Quezon.
Oo.
So, from Pagbilao Quezon, dumayo dito sila sir sa ano, Infanta Quezon. I think mga ano yun, mga 3 hours din ang biyahe nila papunta dito.
So after nga pa-recognize yung mga bisita dito na from Pagbilao Quezon, shoutout sa inyo mga Pagbilawians. So ayan, yung mga kasama natin, dahil iniinit na daw sila, ayan, palamig na sila.
Guys, anong tawag dito? Ayun oh. May mga tinik. Comment down below kung alam niyo itong dahon na to. Parang sea urchin, may mga tinik oh, talas. Ulit sir, ulit.
Shoutout kay Andrew Gino.
Ah, shout out kay Sir Andro Gino. Taga saan din? Pagbilao?
Pagbilao.
Oh, Pagbilawin. Ah, kababayan natin mga Quezonian.
Alam niyo ba mga paps, ang dating Hidden Paradise ay ngayon ay kilalang bilang Nature's Gift Mountain Resort na. Nagkakahalaga ito ng entrance fee na 50 pesos.
At kilala rin sa malinaw na tubig, ilog, luntiang paligid, mga kabundukan. At syempre, ang mga peaceful at relaxing na ambience na makikita nyo rito sa Hidden Paradise at papunta dito sa Infanta, Quezon. Kung nakaabot ka sa dulo ng video ito, maraming maraming salamat sa iyo sa panonood, sa pagsuporta. At kung nagustuhan mo naman itong video ito, please like, follow, and share this video and subscribe for more videos. Yun lang, maraming salamat. Ride safe, keep safe, and God bless to everyone.